Hello po sa lahat. So, sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So, eto po yung tanong niya. In short, gusto niya lang tanungin kung may basehan ba sa paghuli kay Senator Bato de la Rosa kung may I C C warrant. Or pwede ba niyang questionin ang jurisdiction ng ating I C C? So, unang-una dyan would be yung, uh, una na tanong, <laughs> yung legal na basehan. So may legal na basehan ba para hulihin si Senator Bato de la Rosa kung may I C C warrant? So ang sagot po natin dyan ay maaaring meron, pero hindi pa malinaw o tiyak sa ngayon. So heto ang dahilan. So bakit hindi sigurado sa ngayon? Kasi ayon sa ilang opisyal ng gobyerno, may lumabas na impormasyon na may warrant of arrest na mula sa International Criminal Court or I C C laban kay Senator Bato de la Rosa. Pero mismong I C C ay tumanggi munang kumpirmahin kung meron nga talagang warrant. So ang D O J at iba pang ahensya ng gobyerno ay nagsasabing verifying pa sila kung totoong may warrant. So pangalawa na punto dito is kung totoo ang I C C warrant. So kung totoo ito, kung valid at authenticated ang I C C warrant, may theoretical legal basis para sa pag-aresto dahil kahit nag-withdraw ng Pilipinas sa I C C noong twenty nineteen, may jurisdiction pa rin ang I C C sa mga krimeng naganap habang miyembro pa ang Pilipinas. So sa I C C rules, walang immunity ang kahit sinong opisyal, senador man o presidente. So ngayon, ah, may malaking problema sa Pilipinas kasi kahit may I C C warrant, hindi automatic na pwedeng dakpin si Bato dito sa Pilipinas dahil ang batas na dapat magpatupad ng I C C processes na nakapaloob sa ating R A nine eight five one ay walang malinaw na implementing rules. Wala ring malinaw na mekanismo kung paano isusuko, i-apply ang I C C warrant dito. Kadalasan, kailangan pa rin ng local court order o malinaw na domestic legal procedure para maging valid ang arrest. Kaya kahit posibleng may basehan, hindi pa siya otomatiko or diretso. So yung pangalawang tanong, pwede ba niyang questionin ang jurisdiction ng I C C? Oo naman, at ginawa na niya ito. Ito ang mga legal na argumento na ginamit ng kampo ni Senator Bato. Argument number one, nag-withdraw na ang Pilipinas sa I C C. Sinasabi ng kampo niya na dahil wala na tayo sa I C C, wala nang kapangyarihan ng I C C sa mga Pilipino. Pero ayon naman sa I C C, may jurisdiction pa rin sila sa mga kasong sinimulan o nangyari habang miyembro pa tayo.
Argument number two, walang implementing rules ang R A nine eight five one. Ito ang batas na dapat nagsasaad kung paano ipapatupad ang I C C warrants. Dahil walang itong I R R or Implementing Rules and Regulations, sinasabi ng kampo niya na walang legal na mekanismo para magsuko o magpatupad ng arrest base sa I C C. Argument number three, due process at constitutional rights. Sinasabi nila na hindi pwede basta hulihin ang isang Pilipino nang walang malinaw na domestic legal basis. Naghain sila ng T R O sa Supreme Court para pigilan ang pag-enforce ng umano'y I C C warrant. So, in short, ulitin natin, may basehan ba sa paghuli sa kanya? Okay, paso-, posible yan kung may totoong I C C warrant. Pero hindi automatic at may legal obstacles pa sa Pilipinas. Pwede ba niyang questionin ang I C C? Oo, at ginagawa niya na sa argument ng withdrawal ng Pilipinas, kakulangan ng implementing rules at constitutional protections. So I hope maliwanag po dyan. So Attorney Kidd Castro po, nagpapaliwanag lang ha, <laughs> wala po tayong pinapanigan. Baka mamaya mababash naman tayo. So Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.